Yun, dire-diretso siya dito. Ay, lasing. Eh, ang taas nito pag nalaglag ka dito. Kapag pahingayin nyo lang muna sa ano.
Napakaganda. Ayan o.
At yung may nakita kami dito mga pre. Ayan, naapakan ng kasama ko.
Sorry.
Pre. Ayun, welcome to India mga pre. <laughs> Yan, ang daming tuktok dito, ano. Hey, nasa Antipolo pala tayo. <laughs> Sa India ganito, ang dami nilang ganitong motorsiklo. At ayun na nga pre, andito tayo sa pamilihang bayan ng ano. Yung may manok naman doon, di ba? May madadaan tayo manok doon.
Pre, wala na.
Wala na? Kaso baka masira eh.
Dito na yung huling palengke.
O, sige, bili na ako manok dito. <laughs> Bibili na kami ng mga kailanganin namin, no? Chicken breast sana. Bawang. Sibuyas. Ito lang naman eh.
Ikaw, kano ko ka?
Tsaka dalawang itlog. Tapos, yan. Bili tayo manok. Breast lang.
Fresh pa.
Oo. Kaya. At yun, nabili na lahat, lahat mga pre. May pancit canton na tayo, manok, tapos harina. Yun lang naman pinaka-importante dyan. Tsaka pampalasa. <laughs> Nandito na tayo sa Marilaque mga pre. At linggo ngayon, nakapaw! Sana walang masyadong maraming pasaway, no? Pero syempre kasama pa rin si Muhar sa likod. <laughs> Naka M T fifteen. Chill ride lang tayo hanggat maaari. So gaya na sinabi ko, first stop natin is Manukan. Parang perfect na weather para mag-ride dito, no? Summer tapos mapuno, malamig yung hangin. Sarap. Lapit na tayo sa Palo Alto. Grabe, kahit ilang beses kang bumaba at umakyat dito mga pre, ma-amaze ka pa rin talaga. At malapit na tayo sa Big C. At yung pagkatapos ng Big C mga pre, Devil's Corner, tapos Manukan na. <laughs> Tatambay muna tayo doon, mag-aalmusal tayo mga pre. Tapos meron na rin kapihan doon, bili lang tayo ng instant. Ayan, so Manukan na mga pre. At may tindahan dito. Dito tayo bibili ng ano. Dito tayo, you know, nice, C B four hundred. So kape muna, kape. Kape, kape, kape. You know, putang ina. Woo! Tambay-tambay muna.
<clears throat> At tapos na tayo magkape sa Manukan mga pre. So, hanap na tayo ng destination na paglulutuan natin. So ayun, papunta na na Sampaloc to mga pre. Dire-diretso lang. Kung gusto mo makipag one on one kay Mother Nature, <laughs> uh, this is the place to go. Isa sa mga option nyo, syempre, na malapit sa Metro Manila.
Doon tayo dun sa Santa Maria.
Ah, sige. You know, Ziwa, no? Tapos may mga tupa, ah, ganyan ba? <laughs> Oo nga. Ito yung mahiwagang bundok na ano, no? Na palagi namin hinihintuan. You know, may biyak siya sa gitna. At huminto muna kami.
Sabi sa'yo, malipad ka dito eh.
Dito, biyak yung bundok sa gitna.
Oo.
Tapos parang may lagusan papunta doon. Ganda. Kainitan na. Anong oras na ba? At yung may nakita kami dito, mga pre. Ayan, naapakan ng kasama ko.
Sorry.
Pre, yun oh. Ano ba to? Sawa? Cobra?
Ahas to siguro. Hindi ko alam. Brown snake.
Hmm, yan, basta ahas mga pre. Ayan oh. Yan, sige. So yun, pag weekend kayong pumunta dito, expect nyo na maraming ganyan. So tara, let's go na. Ayan, nasa Jariel's Peak na tayo mga pre. Tingnan natin yung binili nating manok, baka nabila sana. No, marami na dito mga mini falls. Tapos kung gusto niyo palang mag-camp, marami rin dito mga campsite tsaka mga recreational sites. At the view, sarap! <clears throat> Ang lamig ng hangin! Woo! Mga ten thirty na siguro, no? Ganyan pa rin yung klima dito. Sarap. Ang lamig sa mukha. <laughs> Okay.
Salamat, sir.
Pangatlo, pagkatapos ng kawayan. Ah, sige po. Thank you, thank you, thank you, Brad. Kamunti ka na malaglag sa ano, ah, kanal. Ay, sa, sa, sa bridge. Yun, dire-diretso siya dito. Ay, lasing. Tang ilang taas nito pag nalaglag ka dito. Hmm, papagpahingayin nyo lang muna sa ano. Yan oh, buti hindi siya nalaglag dyan. Ayan, bilihan ng pako dito mga pre. Yan oh. Yun sabi, pangatlong bridge. So ito na yon. Kuya, ito na yung Pinlac Falls, no? <laughs> Ah, meron pa doon?
At yun, nasa Pinlac Falls na tayo mga pre. Hindi, sa entrance pala. So pang-apat na bridge siya, hindi siya pangatlo. Yung isa kasi mini bridge lang. So yan, aakyat ka dito mga pre. So dahan-dahan kayo. Parang medyo rough road. Di pa ako nakakapunta dito. So ngayon pa lang. Oo nga, rough road nga. <laughs> So yun, Pinlac Falls mga pre. May nakausap kami doon sa harapan, wala na daw cottage. So malamang siguro titingnan na lang natin kung anong meron dito. May dadaanan kang rough road na paakyat. Pero nakita nyo naman, kasya yung mga sasakyan dito. So para mag-hike ka pa. Iyo, nasa Pinlac na tayo mga pre.
Yung ilalim mo, hindi yung taas.
Hmm. Kasi ang daming tao mga pre. Yun o, tapos meron pa doon.
Gusto mong lumubog?
So yun. At aakyat pa tayo dito mga pre. May akyatan dito. Ayan, papunta dyan. Meron pa daw dito sa unahan. <clears throat> So mag-hike lang tayo ng konti. At dahan-dahan lang kayo ha. Kung may kasama kayong bata. Dahil bangin yung lalaglagan nyo. Nice, ang ganda. Yun oh. So yun, dire-diretso ka lang dito sa may pataas. Dito, pre oh.
Oo, maganda.
So sige, dito na lang tayo magluto mga pre. Napakaganda. Ayan oh. So ayan, Pinlac Falls mga pre. Dun sa baba, merong languyan dun. Tapos meron din daw sa taas. Pero hindi na kami umakyat. Pero mamaya, tignan natin mamaya. So yun, dito na tayo siguro magsa-set up at magluluto. At kukunin lang natin yung mga gamit natin. Let's go! So unang gagawin natin, gagawa tayong tinapay. So madali lang naman to. Harina. Tapos lalagyan lang natin ng tubig tsaka mantika. Yun, tapos mantika. Yung kalahati, pamprito natin. <laughs> Tapos ihalo natin. Buhos lang tayo ng konting tubig hanggang makagawa tayo ng dough. At ayun, nakagawa na tayo ng dough mga pre. Okay na to. Pero rest lang natin to ng mga ilang minuto siguro. At mag-portion na tayo para mas mabilis. Tapos itatabi lang natin itong mga to. Hihiwain natin yung manok, pre. So ipo-portion lang natin ito ng maliliit. At yun, nahiwa na natin mga pre. Ayun, oh. Nice. So sasangkapan lang natin. Buti na lang bumili tayo Magic Sarap kasi wala na naman tayong asin. Tapos lagyan din natin ng paminta. Woo, laban na yan. At mix ng konti. Hiwa na lang natin ng bawang tsaka sibuyas. At bilisan natin mga pre, mukhang uulan na. <laughs> At yun, G na yan mga pre. Lutuin na natin to. Ilagay na natin yung ating bawang sibuyas. Ready na yung manok pre. So lutuin lang natin ng maigi to para iwas salmonella. <laughs> At luto na yan mga pre. Ewan ko kung naririnig nyo pa ako kasi ang iingay ng mga kuliglig.
At huwag na natin linisin yung kawali mga pre. Isasalang na natin yung mga tinapay natin. Diretso na yan. Para may flavor na rin. Yawn. Yan. Para may flavor na rin ng sibuyas tsaka bawang tsaka ng chicken mga pre. At yun, last na to mga pre. At mag-i-scrambled egg tayo. At patay na natin yung apoy. At ready na yan. At maghihiwa na lang tayo ng kamatis mga pre. Ilalagay na natin yung ating tinapay. At ang manok mga pre. So gagawin natin ngayon, is lalagyan lang natin ng manok to. Tapos kamatis. Tapos scrambled egg mga pre. Yun no, tupi lang natin. <laughs> Lamon na yan mga pre. Panalo. Malakas na pamatid gutom mga pre para kumain ng kanin. At ayun, <laughs> salamat Pinlac Falls. Magte-trail ka ng konti, pero sulit naman. Meron pa dun sa ano, taas. Mahaba to, hanggang dun sa taas. Kami dun lang kami sa gitna. Ayan oh. Ito yung sa pinakababa. Kahit maraming tao, malinaw pa rin yung tubig.